Ang bentahan dito, hindi fix yung price. So alam ninyo lahat na ibebenta kong cellphone na to, ang makakabili nito is sino yung pinakamataas ang tawag doon offer. Okay, umpisa tayo. Ako may-ari. 100.
110.
Okay. Brother, ano?
Taas pa, 120.
Oh, tapos ganun kay brother. Kung sino yung hindi nahihigitan yon, sa kanya itong cellphone. Ha? So, yun. Yun yung tinatawag nilang bidding o di kay auction. Dito sa auction na ito, meron ding bagay na ipinagbawal. Yung tinatawag nila yung bayun nagish. Bayun nagish is yung meron nakisali dito na hindi pala totoong bibili, kundi gusto lamang niyang itaas ito. Nakipagsabuatan doon sa may-ari. O, yun yung tinatawag nilang bayun nagish. So, nakipagsabuatan. Halimbawa, sorry brother, ito, nagsabuatan kami. Bro, pag mandun ako sa bidding, yung pinakamataas na kuwan, taasan mo rin. Ha? So, pero huwag kang magpahalata. Halimbawa, sa'yo, 110, 120. Sabi ni brother, 200. Ala, eto si brother, gusto-gusto ko to. 200 ah. 210. Ah. So, itong sa kanya, bawal yun. Yun yung tinatawag nilang bayun nagish. Bawal yung ginawa niya. Bakit? Kasi ang hangarin lang niya is upang itaas yung presyo na yun, hindi naman niya hangad na bumili.
Bibili.
Okay. So yan, mga kwan din yun. Although na meron tayong bayun muzayada, yung tinatawag nilang bidding, meron din mga kondisyon na mga bawal doon. Anyway, may mga lahat ng mga pag-usapan natin na bawat topic, ilalatag natin ang ipinahintulot, ilalatag din natin ang mga ipinagbabawal. Okay. So, parang kwa lang ito, pahapyaw lamang, sa Islam, batas ng paninda o pagbebenta, business transaction, usually, ang origin nito ipinahintulot. Any transaction ipinahintulot. Maliban na lamang kung merong dalil ng pagbabawal. So, para sa kaalaman, ang, di ba, pinag-usapan natin kanina na ang batas na yon is, una is ibada, pangalawa is muamala. Yung ibada, yung pagsimba, common na yung pagdarasal. Yung transaction, ito na yung mga business transaction. Dito sa ibada is, ang origin nito, lahat ng pagsamba mo, hindi mo pwedeng gagawin maliban sa merong dalil. Dito sa transaction opposite, lahat pwede mong gawin maliban na lamang kung may dalil ng pagbabawal. Imagine mo, ang ganda, no? Halimbawa, magdasal. Ang dasal is lahat ng ginagawa natin merong dalil. Ha? Magdasal ka ng duhor, dalil. Halimbawa ko, may magdasal dito ng 6 na obligadong sala. Ngayon, pwede ba yon?
Ang ilan ang obligadong sala? 5. Ngayon, pag nagsabi siya ng 6, siya yung hingi na natin dalil. Nasaan ang dalil mo, brother? Bakit mo nasabing 6? Unlike sa business, ang origin nito is halal. Halimbawa, nung unang panahon, may mga business na common lang sa mga Arabo, may mga business ngayon na hindi common nung unang panahon, napakarami. Ang online transaction hindi common nung araw. Di ba? Ngayon lang yung tawag doon, yung online transaction. Ang rent to own, hindi common nung araw. Walang rent to own nung araw, di ba? Marami mga business sa ngayon, katulad ng binanggit natin, yung BOT, yung Building Operation Transfer, wala nung araw, pero ngayon, meron siya. Okay. Yung bidding, maaaring nung araw, meron din bidding, pero mas common sa ngayong panahon yung bidding. At marami pang iba. Okay.
Ustad, baka sa sibilisasyon sir, ga moderno rin eh. Ga moderno rin eh.
O nagiging moderno. So, ang kabutihan naman sa Islam, mga brother, is lahat ng yan, meron ng nakahandang sagot ng Islam. So, hindi tayo nawawalan ng sagot na mula mismo sa batas ng Islam.
Hmm.
So, ulitin ko. So, lahat ng yan na usapin, merong mga kondisyon na pinahintulot, meron naman ng mga bagay na ipinagbabawal. In general, ang transaction, business transaction is halal. Magiging haram lamang kung merong dalil na nagpapatunay na ito ay haram. Okay. So, dito sa business transaction, ang ipinagbawal lamang sa business transaction is 5. Tandaan ninyo, hindi lalabas dito sa 5. Kahit anong bawal ay hindi lalabas dito sa 5. Ano mang business na nangyari, tumatakbo sa buong mundo, buong mundo na, international na, hindi lalabas sa 5.
Hmm.
Una is yung commodity, yung item mismo is haram. Ano po yun?
Nahulog sa haram.
Yung, halimbawa, yung baboy.
Nahulog sa haram.
Yung alak, hindi po pwedeng ibenta yan kasi haram yan. Baboy, bawal ibenta ang baboy. O so yung item mismo is haram. Yun, isa yun sa pagbabawal. Kaya sa binawal, kaya sa bawal kasi yung item mismo is bawal na ibenta. Ano yung mga bawal na ibenta? Yung alak. Lahat ng mga santo. Lahat ng mga gamit sa musika. Haram yun. Lahat ng mga hayop na haram kainin, bawal din ibenta. Lahat ng mga maruruming bagay, bawal ibenta. Lahat ng mga patay na hayop na kahit halal. Halimbawa, yung manok namatay, ibenta mo.
Patay na eh.
Bawal yun. So, yun, ang origin nito is bawal mismo yung item. Una.
Inshallah, kuha lang ito, pahapyo lang yan. Next week, isa-isa natin. Pangalawang pagbabawal sa benta, mga kapatid, is yung riba. Yung riba mismo, yung business o yung transaction is may halong riba. Inshallah, kung hindi pa magandaan is, pag-usapan natin mamaya ng konti ito yung riba. Pangatlo is, yung business ay may halong panlilinlang. Dhulm sa Arabic. May halong pandaraya. Panlilinlang. Huh? Nandaya ka doon sa kano. Ngayon, sabi mo, Japan, yung pala is, ano? China.
Saan ka ba?
Sinabi mo, ang sasakyan, nakalagay doon sa sasakyan is
Good condition.
50,000 ang milyahe niya. Pero lumabas is, ito pala ay nasa 300,000 na. So, niloko mo yung binintahan mo. So, yun yung pandaraya, panlilin. Ano mang uri ng pandaraya na alam natin? Kumbaga ito, basic na kuwan lang. Halimbawa. Pangatlo is hindi malinaw na transaction. Yung tinatawag nila sa Arabic na garar. Hindi malinaw na transaction, yung hindi alam. Halimbawa, bibigyan ko kayo ng sample para yung hindi malinaw na transaction. Yung mystery box. Dumaan na ba sa inyo yung mystery box na transaction?
Ah.
Box.
Ay, hindi.
Wala. Sa Lazada, okay, alam ni brother, oh.
Ay,
Bibilin mo yung isang karton, hindi mo alam ang laman nito.
Hmm. Kung anong laman yan sa...
Oh. So para kang nakikipagsugal doon, hindi mo alam yung laman nun. So bawal yun. Sa Islam, kailangan clear yung bibili mo. Hindi rin po pwede na, okay, once na mahawakan mo yan, tawag doon, bilhin mo na yan. Sorry sa ako, na, wala tayo ko, no? Hinawakan mo, bilhin mo yan. So bawal yun. O di kaya yung, brother, ibenta ko sa yung lupa na to. Okay, kumuha ka ng bato, kung saan ang abutin ng bato mo ay, yun yung ibenta ko sa iyo ng ganitong halaga. So, pwedeng manalo, pwedeng talo.
Hmm.
Manalo yung malakas, tawag nun, bumato.
tumawag.
Talo yung nagbenta. Okay.
Tama.
Yung mahinang bumato, talo, manalo naman yung nagbenta. So, bawal yun sa Islam. Bawal. Kailangan specific na hindi, huwag mong dadaanin sa mga ganong paraan. Okay? So, ano mang alam niyo na kahalintulad doon na hindi malinaw, o di kayo yung, okay brother, ebenta ko sa'yo yung kambing na yan, kambing, yung buntis. Ebenta ko sa'yo yan, yung nanay pati yung anak niya. Hindi po pwedeng benta ng dalawa na yun. Bakit? Kasi yung anak, walang kasiguraduhan kung mabubuhay siya o mapatay. Saka mo lang ibenta kapag ito ay Buhay na. Kahit na yung prutas, brother, hindi pa pwedeng bilhin kapag hindi pa ito pwedeng kainin na. Halimbawa, brother, may nangyari sa Pilipinas, ganito, may maraming mga transaction na ganito. Pupunta sa iyo, titignan yung prutas, okay, bilhin ko na to. Samantala, wala pang, nag-umpisa pa lang mamulaklak. Hindi po pwede yun kasi hindi mo alam kung ito ay mabubuhay o hindi. Baka tinamaan ng bagyo o di kaya malakas na ulan, ubos lahat ang bulaklak dito, wala na. So, sinong nalugi ngayon? So, ayaw ng Islam ng ganun. Ha? Yung nalugi mo yung kapwa mo. Hintayin na lang natin na maghinog na ito, pwede nang pitasin. Halimbawa, yung maging kuwan na, pwede nang pitasin na hindi na masisira. Okay, ito, pwede ko nang bilhin yan ng pakyaw. Basta importante, kuwan na siya. Pwede na siyang pahinugin. Ganong kalagayan po pwede. Pero yung namumulaklak pa lamang o di kaya na kabubunga pa lamang, hindi po pwede yon. So yun yung transaction na hindi malinaw. Lahat ng transaction na hindi malinaw, hindi alam ang kahinatnan nito, bawal yun. So yun yung pang-apat na bawal sa Islam. So inshallah, lahat ng yan, simple, simple lang yan, ha? Maraming, kwan yan, maraming branch yan. Yung panlilinlang, maraming branch yun. Pag-usapan din natin. Yung riba, maraming branch yun. Tapos, yung panglima na ito na is yung may halong tinatawag na laro o di kaya ay sugal. Lahat ng business na may halong sugal, bawal po yun sa Islam. Anong may halong sugal? Brother,
Marami.
ito, ibenta ko sa inyo ng 500 real. Okay, malino, 500. So, dahil sa 500, walang nakaka-afford sa inyo. So, ang gagawin ko ngayon, okay, gagawa ako ng coupon, raffle. Raffle, bro, 500, gagawa ko ng 50, ano yun? 50 raffle.
50 katao. Raffle.
Hmm.
And every raffle, 10 real.
Hmm.
Ha? So ngayon, so 10 real, ilan yun?
Tumbok, Ustad.
50 raffle, 10 times 50, this 500. Di ba? Okay na yun.
Oo, oo.
So ngayon, bawat isa sa inyo is bibili ng raffle na yun.
Oo.
So ito is pumasok sa tinatawag na ano?
Sugal.
Sugal.
Ah, mapasok Ustad sa sugal.
Ha? Maisir. Bawal po yun.
Papasok sa sugal na.
Papasok sa sugal. So hindi pinahintulot. Okay. Ang usaping raffle, inshallah, darating din tayo sa raffle na ipinahintulot at raffle na bawal. Inshallah, lahat ng yan, kumbaga ito ngayon, basic pa lamang ang dinaanan natin. Pero although na basic, malawak na yung nabuksan natin. O, kasi bawat usapin, meron tayong dalil. Ngayon, hindi pa ako nakapagbukas ng dalil doon kasi puro mga kwan pa lamang yung ano mga uri ng mga transaction.
Hapyaw.
Papasok pa rin tayo sa penance.
Papyaw pa lang, papyaw.
Pasok tayo ng finance. Paano mag-finance sa Islam? Papasok tayo sa investment. Papasok tayo sa shares. Sa mga paano mag-share ng investment. Halimbawa, may share sa investment. Pwede ba sumali sa stocks? Halimbawa, kung may stocks, pwede bang sumali dyan bilang isang Muslim? Pasukin natin yan. Okay? So, pasukin din natin ang mga company. Pwede bang pumasok sa isang kumpanya na ganito yung business nila? Lahat ng yan is isasali natin sa business. So, hindi rin mawawala yung tinatawag na banking. Papasok din tayo sa banking kasi magkakuan yan eh. Tawag doon, magkasama yan eh.
Business.
Normal na magbubukas ka ng bangko kapag mayroong mga transaction. So, Ustad, paano?
Normal yan talaga bubukas.
Halal ba yung credit card? O di kaya yung tawag doon, current account, yung savings account, yung credit card, yung tawag doon, yung nakalimutan ko yung isa, yung time deposit, pwede ba yun, Ustad? Narinig na ito mga ganito mga usapin. O yung credit card, normal na yan, no? Pero yung mga time deposit, no? Medyo hindi pa common sa atin. So, pasukin din natin yan. Ito naman, papasok ito sa bangko. Sa usaping bangko. So, inshallah, sana medyo maluwag ang oras natin. So, hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.